Kumusta mga ka-office mates? So sa episode na ito ay ipapakita namin sa inyo kung paano ang coal mining industry sa Wyoming. So bali ang Wyoming kasi ay isa sa pinakamalawak na estado sa Amerika. Tahanan ng ilan sa pinakamalaking minahan ng karbon sa buong mundo. Dito sa malawak na kapatagan ng Powder River Basin, ang lupa ay nagtatago ng isa sa pinakamahalagang yaman ng bansa, ang karbon o ang tinatawag nilang coal mining.
Of having me as your tour guide because I'm an actual coal miner. I've been coal mining for over 20 years.
Simula pa noong kalagitnaan ng ika-19 na siglo, ang pagmimina ng karbon ay naging pangunahing kabuhayan na ng maraming komunidad sa Wyoming dito sa US. Sa simula, ito ay maliit na industriya lamang. Ngunit sa paglipas ng panahon, naging sentro na ng enerhiya ang karbon ng Wyoming. Lalo na noong nagsimula na ang malalaking operasyon ng Powder River Basins noong 1970s. Ang Powder River Basin nga pala guys ay isang malawak na rehiyon sa hilagang silangang bahagi ng Wyoming. Itinuturing ito na isa sa pinakamalaking deposito ng karbon sa buong mundo. Dito nagmumula ang halos 40% ng karbon na ginagamit ng Estados Unidos. Ang mga minero dito ay gumagamit ng surface mining, kung saan ang mga makinarya ay nagtatanggal ng napakalaking dami ng lupa upang makuha ang karbon sa ilalim ng lupa.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away.
Sa bawat araw ng trabaho, ramdam nila ang bigat ng lupa na kailangan nilang alisin. Pero ang bawat tonelada ng karbon na inilalabas nila ay nagbibigay ng enerhiya hindi lang dito sa Wyoming, kundi sa buong bansa. Ang pagmimina sa Wyoming ay tinatawag nilang surface mining, na kung saan ang mga minero ay gumagamit ng malalaking kagamitan para alisin ang tinatawag nilang overburden, ang lupa at bato na nasa ibabaw ng karbon. Pagkatapos nito, ibinabalik ang lupa sa dating anyo sa pamamagitan naman ng reclamation upang muling mabuo ang kalikasan.
Napakahalaga ng proseso ng reclamation. Nagsusumikap sila na ibalik ang mga lugar na minina nila dati sa dating anyo o mas maganda pa, mula sa pagtatanim ng bagong puno hanggang sa pag-aalaga ng mga hayop. Bagamat nagbibigay ng malaking halaga ng enerhiya at trabaho ang karbon, hindi natin maikakaila na ang mga epekto nito sa kalikasan at komunidad. Ang mga malalaking minahan ay nagiging sanhi ng pagkasira ng lupa at pagkawala ng tirahan ng mga hayop. Ngunit sa pamamagitan ng batas at mga inisyatibo ng mga kumpanya ng pagmimina, sinusubukang bawasan ang mga epekto nito. May mga pagsisikap ang industriya na bawasan ang epekto ng pagmimina sa kapaligiran. Pero kailangan pa rin ng mas istriktong mga regulasyon. Kailangan kasing balansin ang enerhiya at kalikasan. Ngayon, ang industriya ng karbon ay nahaharap sa malaking pagbabago sa pag-usbong ng renewable energy tulad ng solar at wind power. Unti-unting bumababa ang demand para sa karbon. Ang presyo ng natural gas ay isa pang dahilan ng pagbaba ng produksyon ng karbon sa Wyoming. Sabi ng mga ibang ekonomista, habang lumalakas ang renewable energy, ang karbon ay unti-unting nawawala ng lugar sa merkado. Pero hindi pa ito tuluyang mawawala dahil malaki pa rin ang demand, lalo na sa mga estado kung saan ang enerhiya mula sa karbon ay ang pangunahin nilang pinagkukunan. Kung ang buhay naman ng mga minero ang pag-uusapan natin, sa likod ng mga bawat tonelada ng karbon ay ang mga buhay ng libo-libong minero at ang kanilang mga pamilya. Sa kabila ng panganib at hirap ng kanilang trabaho, ipinagmamalaki ng mga minero ng Wyoming ang kanilang kontribusyon sa ekonomiya ng Amerika. Sabi nga ng mga ilang minero na alam nila na delikado ang trabaho, pero ito ang nagbibigay sa kanila ng kabuhayan. Sana daw ay magpatuloy pa ang industriya, pero handa rin silang harapin ang anumang pagbabago. Habang nagbabago ang mundo, patuloy na haharapin ng industriya ng karbon ang mga hamon ng modernong panahon. Pero sa Wyoming, ang karbon ay mananatiling bahagi ng kanilang kasaysayan at kultura. Mula sa malalaking minahan hanggang sa maliliit na komunidad, ang karbon ay nagbibigay ng liwanag, literal at simboliko, sa bawat tahanan, hindi lang sa Wyoming, kundi sa buong Amerika.
Mga ka-office mates, ang kwento ng Wyoming at ng karbon ay kwento ng lakas, tapang at pagbabago. Isang kwento na magpapatuloy habang hinaharap ng estado ang bagong bukas. So mga ka-office mates, ako nga pala si Lay ng Office Getaway. Sana ay may natutunan kayo sa episode na ito. Please do like and subscribe na rin sa aming channel para updated kayo sa mga bagong videos namin. So mga ka-office mates, ano pang hinihintay nyo? Tara, log out na!